Kapag may tiyaga, may nilaga, darating ang panahon, may awa ang Diyos, makakalakad din si Madam. Pwede na siyang tumakbo. Eh, yung yung And welcome back to my channel. Ayan yung ating mga Felicitas. Ayan, habang tayo ay nagluluto. Ayan, mamaya kayo kakain pa ha. Maaga pa naman eh. Wait lang, nagluluto pa ako. Ayan sila mga kalisa, naglalaro sila si, ano, si Samba, <laughs> si Mama Cat Belisa, at saka si Kiara nandun sa taas. Ayan, wait lang ha. Nagluto ako ng, ano mga kalisen, yung sotanghon na mayroong sardinas. Tapos nilagyan ko ng dahon ng malunggay. Konti lang. Ito oh. Napakabilis na lutuin. Ayan mga kalisen oh. Naka, napakabilis na lutuin siya. Ayan, ganyan lang siya. Simpleng ulam. Solved na ang ating ulam. So okay na yan. Kasi gusto ko yung ano lang siya. Konti lang yung sabaw niya. Ayan. At gusto rin ni Madam Brazil. Yan, parang palabok na. Parang palabok na na mayroong halong malunggay at uh, magpapainit tayo ng tubig. Sana ba yung ating... Ay, nandito pala sa banyo. Magpapainit tayo ng tubig para maliligo daw si Madam. Nandun sa kwarto pa. Ayan, wait lang mga Felicitas ha. Oo, nagugutom na kayo. Mauna silang kumakain yung ating mga Felicitas. Wait lang ha. Pinapainit ko yung tubig ni Madam Grasilda kasi nga malamig ang tubig pag naliligo siya. Hindi yan makaligo kapag walang tubig na mainit. Kailangan mo pakuluan. Hindi naman siya pakuluan. Painitan lang natin ng tubig. Oh. Dahil uh, parang tila gutom na yung ating Felicitas mga kalisen. Bigyan na natin sila ng pagkain. Yan, lagay muna natin dito. O, bigyan na natin ng pagkain mga kalisen kasi gutom na siguro mga to. Gutom na sila ang ating mga Felicitas. Ayan, wait lang ha. Gutom na eh. Ay, nandito rin si Pancho. Pancho, wait lang. Andiyan din si Dayuhan. Ayan. Ito na lang yung kanilang cat food. Pero mayroon pang isang pitchel doon na nakapuno. May pitchel pa doon na puno ng cat food. So, pinaghahati-hati ko sila pag ano. Kasi yung ano si Dayuhan, parang nasanay na siya. Alam niya pag ginaganito ko siya, yung pagkain nila. Wait lang, ano ha, Pancho. Ni, bakit ka pumunta dyan, ano? Kiara. O, dito ka na, Kiara.
O, ayan na. Kasi nandyan sila. Ayan guys. Andito, puntahan natin si ano, oh, punta, puntahan natin si na Pancho. Halika na, Pancho. Pancho at saka si Dayuhan. Asaan na yung ano nyo? Wait lang. Ba't saan yung plato nyo? Ba't saan yung plato na ano? Nawala. Sa, ay, ayun. Wait lang mga kaligsan. Kunin ko ito. Ito yung ginagamit ko. Na pinapapa... San, itry ko nga dito sa, ano, sa loob. Halina kayo, dali. O, dito na kayo. Dali. Dali, dali, dali na. Halina. Halina kayo dito, dali. Oo, oo, ito na, ito. Ayan, oh. O, halina. Hati na kayo dito, ha. Ayan. Naiilap kasi sila mga kalisan. Ayun, yung babae. Halina, dali, dali. O, ayan na. O, ayan na, o. Diyan na kayo. Sige, nakakain na kayo. Alina, Dayuhan. Kasi buntis ka pa naman. O, ayan. Sige na, kain na kayo. Ay, sus, Maria Joseph, si Pancho. Natatapon naman na yung ano ni Pancho. Grabe yung nang-aaway sa kanya na pusa mga kalisan. Tignan nyo, oh, yung may kalmot sa taas. Grabe, mayroong dumadayo dito na maitim na sobrang laki na pusa. Grabe. Yung tubig nyo nandun sa labas ha. Pancho, Dayuhan, mayroon nang magbibigay sa inyo. Oo, may sponsor kayo na gamit. Ayan. Abangan nyo mga kalisen kasi mayroong uh, nag-sponsor sa kanya, sa kanilang dalawa, itong magkabit na to, na gamit nilang kumain, plato naman. Ayan, yung ating mga stray cats na dumadayo dito, yung si Dayuhan at saka si Pancho. Ayan, so eto naman sina Felicitas. Ayan mga kalisan, kumakain na rin sila. Ayan, si Mama Cat Felisa, tinitignan niya si Pancho. Oo, nasasaktan si ano eh. Nasasaktan si Mama Cat Felisa, Pancho, yung ginawa mo sa kanya. Pero okay lang daw, basta daw, wag mong lulukuhin na si Dayuhan. Ayan, si Pancho, mga kalisen. So, punta na, punta na ako doon. Sige na, kumain lang kayo, wag kayo matakot. Di ko naman kayo anuhin eh. Kunin ko na to kasi maliligo rin si Madam Grasilda. Lagay ko lang dito. Kunin na natin itong tubig kasi maliligo si Madam Grasilda. Pakukuluan ko ito. Di naman pakuluan, painitin lang. Kasi sobrang lamig yung tubig ngayon mga kalisen. Nag, nagnibago ulit yung panahon. Ma, ano siya? Malamig, mahangin. So, kunin natin yung Pag-upuan ni Madam doon sa C R. So, bale ito upuan niya dito mga kalisten. Upuan ni Madam Grasilda yan. Tapos, mayroon ding upuan dito na ilalagay ko dito. May upuan din dito na ilalagay natin. Tapos, ayun yung pagliguan niya. Ayan. Yung balde. Ito yung sabon niya. So, ayan. Antayin lang natin na uminit yung ano. Kukunin pa natin yung isang plastic na upuan. So, ito na mga kalisen yung upuan. Bale, dalawa kasing upuan ni Madam Grasilda tuwing siya ay naliligo, no? Dalawang upuan. Ay ko. Dalawang upuan ang hinahanda ko bago siya makatungtong dito sa loob ng banyo. Pero kaya pa naman niyang maligo na mag-isa. Pero ang ginagawa ko, ginaguide ko siya bago siya papasok dito kasi nga naka-walker si Madam Grasilda. So malapit na sigurong kukulo yung tubig dito. Di naman daw papakuluan. Ayan. Pinapainit ko lang talaga para hindi malamigan yung kanyang paa kasi nga na disgrasya kasi siya noong araw. Siguro mga two thousand, di ko alam kung two thousand seventeen ba, ganyan. two thousand seventeen, August yan noon. Na-disbalance daw siya. Tapos, nagkaroon na ng fracture doon sa right pelvic. Right pelvic dito sa kanyang, dito sa kanyang balakang. So, pwede naman siyang maoperahan that time kaso nga baka daw hindi kaya yung kanyang katawan, sabi ng doktor. Yun na lang, nagwo-walker siya at talagang hindi siya totally makalakad doon, talagang bedridden at dito siya natutu-, ay, natutulog. Dito siya naliligo noon that time. Ayan, dyan sa may sala. So, doon sa may pintuan, binubuhat ko noon at talagang kinakarga ko siya noon kasi na totally, ano siya, totally bedridden talaga. So, ang ginawa ko lang, hinilot-hilot ko siya every evening, ganyan, bago kami matulog. Tapos umaga, minamassage ko siya. Uh, pinapahidan ko siya ng moringa, moringa oil. So, yun yung paninda namin, guys. two hundred fifty yun, isang botelya. So, yun lang ang ginagawa ko noon. Tapos hanggang nakakalakad-lakad. Tapos, nag-walking-walking lang kami dito at ginaguide ko lang siya sa likod. Kaya hinahawakan ko. Hanggang natuto siyang mag-isang maglakad. Yun nga lang, mayroon siyang hinahawakan na walker. Kaya, ayan, syempre, tinitignan-tignan natin. Kasi, just in case, baka ma-disbalance, ganun. So, kailangan niya talaga yung may stay-in dito na kasama para masubaybayan siya. So, yun nga, ako nga yung napalad dito na magbantay sa kanya. So, ayun, dadalawa lang naman kami dito mga kalisen. So, Ganon ang buhay namin ni Madam Grasilda dito at saka sa ating mga Felicitas. So, ayan si Felicitas, tignan natin. Tignan na. Felicitas! Ayan na sila mga kalisan. Ayan, oh. Ayan na sila. Pag ganyan, pagkatapos na silang kumain, ganyan, naglalaro sila, nagpapalipas sila ng kinain. And then, mamayang hapon, matutulog yan. Ganyan sila mga kalisen. So, ito lang yung aming ano ngayon, ginagawa kapag wala akong masyadong uh, gagawin na. So, mamaya magtitiklop din tayo ng ating mga labada. Ayan, mga kalisen, yung mga nilabhan ko, mayroon din dito. Ayan. So, tuyo na yung mga yan. So, balikan na natin si Madam Grasilda. So, andito pa yung ano ni Madam Grasilda. Halika na, Madam Grasilda.
Um, kung mahihirapan ka mag-adjust sa mga kunyari, hindi mo kayang i-level yung sarili mo, mahirap, mahihirapan ka.
Oh, umpisahan mo na maglakad.
Kung mag magiging frustrated ka, wala, mahihirapan kang mag-adjust para sa kanya.
Akin na, di ba, dalhin mo doon.
Pero kung na-level ka sa level niya, maiintindihan mo, mahihila mo siya pataas.
O, halika na. Hawakan mo na yung ano mo.
Hindi naman sa height ang pinag-uusapan.
Walker mo.
Malaki ang age gap at saka height gap.
So, papunta na si Madam Grasilda para maligo. Ganito ang kalbaryo namin sa araw-araw na buhay.
Buhay na walang hanggan.
Buhay na walang hanggan. Buti nga nakakalakad na siya ng ganito. Hindi katulad dati na sobrang hindi siya makakalakad talaga. Ang kailangan lang alalay.
Walang paikot ng
Mamayang hapon bibili ako ng tubig. Ay, okay na yung ano tubig. Mainit na yun.
kahit na ako.
Ganito palagi ang buhay namin ni Madam Grasilda. Hindi kami hindi makalakad ng maayos. Kailan kaya makalakad ng gusto?
Tiyaga, tiyaga. Kapag may tiyaga, may nilaga. Darating ang panahon, kung may awa ang Diyos, makakalakad din si Madam Grasilda. Makakalakad din siya. Pwede na siyang tumakbo. Eh, yung, yung, ay, ay, ay. Pwede na siyang tumakbo papunta sa Manila. Ayan. Sa wakas, nakapasok din. Nakapasok din siya at kunin na natin ang tubig na mainit. Mm. Ganito palagi kapag ano maliligo. Ganito ang buhay natin. Ilalagay lang natin ang mainit na tubig. Huwag mo nang isarado yung pintuan masyado. Yung ano lang, ganyan lang siya, oh. Huwag mong isarado masyado. So, ayan lamang mga kalisen. Maliligo na si Madam Grasilda at aantayin ko kami kakain mamaya na. So, ayan. Bye-bye!